Video guys, andito tayo ngayon sa bukid.
Magandang tanghali guys. Ayun, mag-ihaw kami dito sa farm.
Ayan.
Ayun oh. Ayan, ayan.
Uh, farm, farm ni Edwin ang ating kaibigan.
Natin ihawin yung ating bangus sa tilapia.
Ayan. Uh, mag-iihaw tayo sa upak ng saging.
Magpapadingas tayo.
Ayan guys, magpapadingas na. Yung upak ng saging guys, sa Bicol ang tawag namin upak. Ewan ko lang sa inyo mga guys. Ayan, maghihiwa na tayo ng palaman sa isda. Ayan. Walang magandang lamesa guys, kaya ito lang yun nandito. Ito na lang ang pinag
Oh, ang asin.
hiwaan namin yung kung ano nandito lang lamesa mga guys.
Ay, hindi ka nakadalang asin ah. Ayan.
Ano karaming asin to?
Asin lang. Lalagay natin.
Marami pang gatong dito guys.
Pwede na yan. Asin may
Hiwa na tayo ng palaman. Ibabalot natin yan sa upak ng saging.
Guys, mag-iihaw tayo.
Sa pabasa guys, sa Bicol eh, yun ang pag walang mga plato, yung upak ng saging ang ginagawa namin plato.
Hiwain na natin yung mga ingredients. Papalaman natin sa
Pag nauubusan ng plato. Pagpabasa sa probinsya. Ngayon ko lang ito matatry guys sa ibabalot sa upak ng saging.
is sibuyas.
Ulit.
Karamihan binabalot lang sa dahon.
Lalagay natin itong tanglad sa loob.
Ito sa upak.
Uh, lasa.
Lasa.
Ayan guys, lalagyan natin ng tanglad para mabango.
Iwas high blood. Yung iba nito guys, sausawan.
Iwa lang tayo ng ipapalaman sa ating isda.
Kinaiba nito guys, haluan natin yung palaman para mabango.
Walang yabas.
Ha? O, hindi na natin. Wag, ayaw daw. Tanglad na lang.
Lalagyan natin tanglad. Habang naghihiwa tayo guys, magpasalamat ulit tayo sa ating mga subscriber at uh, ating followers. Maraming thank you sa inyong lahat. Ayan.
Iyatin na lang natin to.
Mababa kasi ang lamesa natin guys. Kaya
Ah. Tapos yung dahon ilalagay natin sa what?
mababa rin ang ating stand ng camera.
Sa labas.
Mababa. Kaya hindi nakikita yung ulo, ulo natin. Pero ayan yung iniiwa natin, nakikita nila. Yun ang importante. Papalaman na natin guys.
Tanglad muna. Ayan, sa loob, tanglad. Lagay natin tanglad.
Lalagay na natin yung iniwa natin na kamatis, sibuyas at uh, hiwa rin tayo konting tanglad.
Lagay mo na ba?
Wala tayong gagamitan masyado dito guys sa bukid. Kaya ganyan. Cowboy cowboy lang.
Lalagyan natin dito guys. Ganyan.
Ayan, lalagay na natin dyan.
Tapos eh, sasabay na natin itong okra sa gilid.
Ayan. Tapos sa gilid, ilalagay natin yung okra para maluto na, sabay na.
Para maluto. Tapos,
Tapos papatungan natin ng tanglad.
usot. Lagyan natin asin sa babaw.
Pagkabalot natin yan, siyempre tatalian natin yan guys.
Lagay natin itong pambabango.
Ilalagay natin tanglad sa ibabaw.
Tali.
Ayan, tapos itali lang natin guys.
Ayun na lang. Kuha ka dyan sa gilid. Tatali natin dito.
Ngayon ko lang na-try na-try guys. Kahit na ako'y taga-probinsya, ngayon ko lang na-try ito.
Itali natin.
Ganito pala, pwede pala to. Ihawin dito.
Ayan. Kailangan pa ng isa pa. Ito naman isa, lalagyan natin yung tilapia.
Sa init lang daw yan magluluto na yan. Ayan, pwede na yan isalak.
Ito, okay na to. Ito naman isa guys. Papalaman na natin.
Dito naman yung isa. Yung tilapia naman.
Yung tanglad, lagay natin dito.
Tatlo lang pala kami guys. Kaya yun lang. Tama lang yung aming kuwan, ulam. Ayan, habang uh, pagbalot tayo ng isda.
Magpalod daw siya.
Ayan, pakita natin ang kapaligiran. Ayan, maraming kalamansi. Ayan. Daming bungang kalamansi guys.
Yan yung inihaw natin guys, oh. Kailangan yan masunog sunog yung pinaka pinambalot.
Ayan guys. Hindi pa natin nalalagyan ng background music dahil hindi natin alam yun.
Upak din sa amin guys. Bahala na kayo kung ano sa inyo yung yung kuha ng saging.
Kaya ganito na lang tayo.
Binalot namin dyan yung isda.
Ayan na. Inihaw na natin. Yung sa ibabaw guys, pichay naman yan. Binalot din. Ito sa ilalim yun yung bangus tilapia. Ayan. Ayan yun. May sili labuyo. Native. Mas maanghang yan guys kaysa labuyo natin ngayon sa palengke.
Ayan guys, luto na. Luto na yan. Guys, oh. Guys, oh. Ayan.
Ayan, luto na guys.
Ayan, sa dulo na lang.
Ayan oh.
Ayan, ayan, kasi malikabok.
Ayan yung pichay.
Luto na yan.
Ayan, luto na. Ayan.
Yan na ang ating
Kahit ganyan yan guys, puputi pero luto na.
yan. Luto na yan.
Kasi sobrang init. Ayan.
Kasi kanina pa yan.
Ayan. Yung gilid lang nasunog
May luto sa kuwan sa
Oo, oh, oh, luto sa kuwan.
kasi open yung kuwan, napasukan ng kuwan, apoy.
Luto na yan guys. Ayan, yung tilapia na lang.
Ah, luto na. Sa init ba naman na, na yun eh. Ah, yung isa pa, kunin natin guys yung tilapia.
Ayan, ayan yung isa.
Ayan.
parang
Ayan yung isa.
ang hirap mag-ahon ng walang pang
Ayan.
Tilapia naman yan guys.
Kala nyo guys, parang sarap pero luto na yan. Kasi sunog na yung kuwan. Ayan.
Tingnan nyo guys.
Ayun.
Maputi siya, hindi siya nasunog yung mga yung kanyang balat kasi balot talaga. Yung mga gilid-gilid lang nasunog.
Lutong bukid yan guys.
Ito bukid.
Ayan, luto na.
Oo.
At uh,
Ito naman yung Pepe.
lalagay na tayo dyan ng kanin.
Oh, guys, ang lasa guys, masarap na.
Ayan na.
Ito ng kaibigan namin.
Ayan. At uh, sinama na rin natin yung niluto ni Edwin na ako.
Ako. Sarap. Tayo madali lang.
Ewan ko anong luto niya yan.
Ready na guys.
Bahala na kayo kung ano. Basta dyan. At ayan ang sausawan
Ha?
Oo, kita.
natin.
Sige.
Ayan.
Yan, yan, yan.
Kain po tayo.
yun doon, sa kabilang yun. Kain na nga ako.
Ayan. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya
Kain na tayo guys.
Kita, kita,
na pinagkaloob
Oo.
kita, ba di kita?
mo sa amin sa araw na to. Ayan. In Jesus name, thank you.
Kita.
Oo.
Kain po tayo mga Lods.
Hmm.
Kain na tayo guys.
Guys.
Ila, dati na doon, natin natin na natin
Ayan, may natira pang bayabas.
Ito guys, ulam guys, sa pitadang
na
No, sawa na kami guys dito sa bayabas.
baboy.
O inihaw na pichay.
yung kinakain niya na batang nasa Thailand ang hilaw.
Oo.
Kaya,
Ayan yung pechay na <laughs> inihaw
Oo.
Guys, ito inihaw at
eh.
Kain tayo, kain.
tilapia. Guys, ang ina.
o kain
Kain po tayo, kain.
Guys,
na.
Samahan nyo kami mga idol, mga lods, mga viewers natin at ating mga followers at uh, subscriber.
inihaw at tilapia. Guys, kamatis. Sarap guys.
Ayan.
Nawala na isang pa.
Kain po tayo ng pananghalian.
Hmm. Tapos, pitada.
Nawala na.
Pitada.
Ayan.
Guys, gulay.
Masarap magkamay mga lods. Ayan.
Tapos sa ano. Tuyo. Guys.
Kain, kain.
Shout out, shout out dyan sa mga kababayan natin na nasa bukid nakatira.
Sarap guys yung binalot sa upak.
Ayan.
Kasi umalis ka.
Napakasarap kumain sa
Tatalo daw.
Guys, oh.
ganitong maliwalas ang kapaligiran at
Tilapia.
mm, sariwang hangin mga guys.
Bangus guys.
Hindi mo.
Niyaw. Sarap yung niyaw ang bangus sa sa kahoy.
Kain po tayo. Tanghalian.
Ayan. Mapaparami ang kain natin ito guys. Sa dami ng
Okra guys. Inihaw. Sarap.
kanin. Ayan.